Nagkaroon ng pagpupulong sa Palasyo ng Malacañang si Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, kasama ang mga top executive ng Grab Holdings Incorporated na pinangunahan ng CEO na si Anthony Tan. Kanilang napag-usapan ang pagpapalawak ng operations ng Grab sa 10 pang mga syudad at munisipalidad. Sa ngayon, nasa 40,000 ang drivers na nakarehistro sa Grab Transportation Network Vehicle Service o TNVS at nasa 30,000 rito ang nasa Metro Manila. Sa kanilang pulong, sinabi ni Marcos na bukas ito sa tulong na maibibigay ng naturang kumpanya sa layuning makalikha at makapagbigay pa ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Pagbibida ni Tan ng kanilang bilhin ang commercial mobile app na Move It, tumaas anya sa 300,000 mula sa 8,000 ang kabuang bilang ng biyahe ng mga rider. Ibinahagi rin ni Tan ang isang dating habal-habal driver na nooy kumikita ng nasa 500 hanggang 700 pesos lamang sa bawat araw. Ngayong nasa Grab na raw ito, tumaas na sa 1,500 hanggang 2,500 pesos ang kanyang arawang kita. Kaya humiling ang Grab ng suporta sa Pangulo sa target nitong mas padamihin pa ang bumibiyahe sa ilalim ng kanilang kumpanya sa kalahating milyon kada araw mula sa kasalukuyang 300,000 rides. Base sa datos, nitong nakaraang taon, nasa 100,000 ang naibigay na trabaho ng Grab sa mga driver at operator. Samantala, binigyan din ng Pangulo na nakikipag-ugnayan ito sa Grab Philippines upang gawing legal ang motorcycle taxis at bawasan ang mga restriksyon sa TNVS. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.